Labing dalawang oras araw-araw ang ginugugol ng kwarenta y tres anyos na si Police Chief Master Sergeant George Fangkuoy sa kanilang istasyon sa Baguio City Police Office. Bilang isa kasing imbestigador, nais raw nitong maibigay ang kanyang buong serbisyo para sa komunidad. Kaya naman halos dalawang araw na lamang sa isang linggo kung makasama ang kanyang pamilya.
Ko sa akin, sa aking pamilya, na atendaran ko naman yung ano, yung problems in case na may problem, at least si may time ako na hinaharap yung aking pamilya. Hindi, not unlike before, nung bago pa lang ako sa serbisyo, talagang doon ka talaga sa batalyon o sa opisina. Nakauwi ka lang kung may instruction ng boss.
Sa loob ng halos labing pitong taon nitong pagseserbisyo sa Philippine National Police, nasanay na raw ito sa ganitong setup.
Two days duty po, and then after two days, magde-day off kami ng isang araw. Kaya at least within a week, may dalawang araw naman pong ano, na time para sa pamilya mo.
Habang karamihan sa atin ay naghahanda ng umuwi at magpahinga sa gabi, may ilan na magsisimula pa lamang ang kanilang oras ng duty. Sa gitna ng pagod, pangamba, panganib at puyat, kailangan pa rin nilang manatiling alerto makapaghatid lamang ng dekalidad na serbisyo para sa mga mamamayan. Pero kahapon June eleven, mula sa kanyang labing dalawang oras na shift, naging walong oras na lamang ito. Matapos ipatupad ng Baguio City Police Office Station six ang walong oras na duty. Sa ilalim na rin ng mandato ni bagong P N P Chief General Nicolas Torre the third. Layunin nitong gawing mas makatawang sistema sa loob ng hanay ng pulisya, hindi lamang bilang isang organisasyon ng batas, kundi bilang makataong serbisyo.
The uh, eight-hour duty centers on the morale of the personnel. Now, always remember na noon, merong mga issue regarding yung uh, mga pulis, napapabayaan nila ang pamilya na. Ano? And we must also remember na tao din kami. Sabi nga ng ating Chief P N P, just like you. Ano? Not for you to be uh, motivated, you have to keep in touch also with uh, your family. So that if you will engage in your work, and you are in high spirit. Ibig sabihin, hahamakin mo. Whatever the challenges, it is because you are high, ano, I mean, you are uh, high in spirit, in spirit, ano?
Magiging mas alerto po sila at responsive during their uh, tour of duty. At yun nga, less fatigue and stress, no, ang ating tropa. Papasok sila na talagang uh, malakas at nasa Uh, magandang uh, pangangatawan, no? Lalo na nga itong uh, hindi sila burnout. So, uh, magiging mas effective po sila sa pag-handle ng, uh, ng mga incidents.
Sobrang hirap nun kasi physically and mentally exhausting yung twelve hours eh. Kasi before na meron nga akong experience sa uh, B P O na kahit eight, eight hours a day kami tapos graveyard shift. Ano pa rin siya, uh, mahirap pa rin siya for me. So what if pa kaya yung twelve hours?
Ang pagbawas sa duty hours ayon kay General Torre ay bahagi ng kanyang reforma para sa mas responsive at resilient na kapulisan. Isa ito sa mga unang direktibang ipinatupad sa kanyang panunungkulan bilang bagong pinuno ng pambansang pulisya.
With this expectation, we will also give you the best, best training, best leadership, best support, and the best opportunity to grow in this institution.
Sa gitna ng krimen, trahedya at pagsubok, hindi lamang daw armas ang dala ng mga pulis, kundi pagkatao. At kung mas naaalagaan ito, mas naibabalik nila ang serbisyo sa tao ng mas maayos at epektibo. Sa ngayon, isa pa lamang ang Baguio City Police Office Station six sa sampung istasyon ng B C P O na nagpatupad ng eight-hour shift. Mula sa dalawang shifting ng kanilang animnapu't pitong personnels, magiging tatlong shift na ito. twenty personnel ang papasok mula alas sais ng umaga hanggang alas dos ng hapon, labing pito naman sa two o'clock P M hanggang ten o'clock P M shift at labing apat para sa alas diyes ng gabi hanggang alas dos ng madaling araw. Pinag-aaralan naman ng iba pang mga istasyon ang pagpapatupad nito. Vanessa Bugtong, R N G News.